Hi guys! Welcome back to my vlog! Yan, ang tagal-tagal kong hindi nakapag-upload ng video. Pasensya na po. At alam ko excited kayo sa mga D I Y videos natin at patuloy na sinusuportahan niyo po yung mga past videos ko. Thank you so much po sa aking mga subscriber na mga hindi nag-unsubscribe kahit na matagal akong hindi nakapag-update. Ayun nga po, ang dami na pong kaganapan na nangyari sa buhay ko. Uh, kinasal na ako at ngayon buntis na po ako at malapit na akong manganak. Kaya naman yung content natin ngayon is mahaluan na siya about sa aking pregnancy journey. Yan nga yung pag-uusapan natin yung hospital bag. Wala nang paligoy-ligoy pa yan. Ang importante lang kasi dito, yung talagang nire-require na dalhin sa hospital. At yun nga, dalawang bag yung pinrepare ko. Ito yung talagang dadalhin namin sa delivery room. Tapos, ito yung extra. Ito, yan, personal collection. Ito is dadalhin ng asawa ko to. Ayan, so ito nga pala yung pinrepare ko. Ang nakapaloob dito is yung nakasulat lang dun sa dapat dalhin doon. Kasi sobrang dami, di ba? Sa mga hosp-, uh, hospital bag na dapat dalhin sa mga vlogs, napakadami nilang dinadala. Pero yung palang required doon is konti lang. So ito yung mayon. Tapos yung hindi naman masyadong necessary, nandito siya sa kabilang bag. So dadalhin pa rin namin siya in case, di ba? Para hindi na pabalik-balik. Napapanood ko kasi yung mga Burbox, di ba? Bumili din ako noon, tas nilagay ko na lahat doon. Pero, pero nung bigyan na kami ng list ng mga dapat dalhin sa hospital kasi nga kabuwanan ko na, bawal pala yung Burbox sa hospital kung saan ako manganganak. So, error yon. So, buti na lang binigyan ako ng bag ng ate ko, ng pinsan ko. Thank you so much, Ate Joy. Napaka-cute niya, di ba? Meron pa siyang feeding bottle na lalagyan. Pero ito, hindi ko nilagyan kasi number one, hindi siya required. Bawal magdala ng feeding bottle sa hospital kasi sa, dun sa hospital kung saan ako manganganak kasi nire-require nila na mas maganda talaga yung best breastfeeding. So, yun, uh, goal ko naman din yun, magpa-breastfeed. So, ayun. Hindi ako nagdala ng feeding bottle. Walang laman to. Start tayo sa outer part. Nilagyan ko siya ng sticker. Ito. Sticker. Ayan, bongga. Ito nga pala ang pangalan ng aking baby. Shiloh B. Serrano. Thank you, Jesus. Nakasulat dito yung M M ko, yung mga, yung meaning ng Shiloh. So, ang meaning ng Shiloh is rest, prosperous rest, abundance, tranquil, and tranquil and grace. Thank you, Jesus. Nakasulat dito yung father tsaka mother. Siyempre, baka hindi naman nila alam. Siyempre, hindi naman alam yung pangalan ng anak ko. Siyempre, pag baka mahalo-halo yung Bag natin. At least alam nila sa akin to, diba? Kasi naka, nandyan na yung pangalan ko. Tapos, pagbukas natin, eto na. Ang daming essentials, diba, sa mga vlogs. Pero dalawa lang ang nire-require dun sa hospital. Soap and oil. Baby oil. At syempre, sensitive pa yung skin ni baby. So, gagamitin natin. As per mga napanood kong reviews and vlogs, pinakamaganda daw tong Gentle Skin Cleanser, Cetaphil. Face and Body. Ito. Maliit lang yung dinala ko kasi, diba, baka mawala. Napakamahal pa naman ng Cetaphil. Talagang bumili ako nung pang ano lang siya. Travel size. Ayan. Tapos baby oil, white, white Dove. Siyempre White Dove talaga si baby. Pero as of now, na new, ma, pag newborn siya, is mas pinili ko talaga si Cetaphil muna. Pero sobrang dami ko ng stocks ng White Dove products. Thank you, Jesus. Subok na din kasi yung personal collection, di ba? Promote. <laughs> So, dalawa lang pala talaga. Sabon and baby oil. Yun lang yung <laughs> kailangan. Next natin is yung dalawang baru-baruan ni baby. Kasi normal delivery ako. So, sa grace ni Lord. Ito set one. Nilagyan ko na siya ng ano, para hindi na malito yung midwife at saka yung nurses tsaka yung magpapaanak sa akin. Meron na siyang receiving blanket, long sleeve, pajama, diaper, booties, mittens, bonnet, at saka isang lampin per set. Dalawang set lang, yan. Next, ito, lampin. Kasi apat na lampin yung nire-require nila. Eh, tag isang lampin lang yung per set. So, yung ibang lampin, tatlo pang lampin yung extra dinala ko. Hiniwalay ko na. At kay mommy, nagdala pa naman ako ng mga bestida, ganon. Ngayon, dinis- diniscard ko yun. Tinanggal ko kasi hindi naman pala kailangan yun. Ang kailangan pala is pajama. So, ayan. Set, set nagdala ko ng isang set na pajama kasi nasa listahan isang pajama lang. Ayan, set na yan. Damit, tsaka pajama. Yung mga underwear, hindi naman nakasulat sa required. So, nandito sa kabilang bag. Tapos, ito. Dalawang ganto. Dalawang Sanitex yung nire-require nila sa hospital kung saan ako manganganak. Binili ko lang to sa Shopee kasi wala dito sa amin, wala sa mga grocery stores to. Buti na lang meron sa Shopee. Dalawa yung binili ko. Ano to, maternity pads. eight pieces kada isang pack. Para siyang mga lampin tela. Cotton yung texture niya. Napakaganda. Isang diaper lang din yung pinapadala. Hindi ko alam kung saan gagamitin yun. Siguro after manganak dahil may dugo-dugo.
Pero ito kasing binili ko sa grocery dito sa amin, dalawang piraso na siya sa isang pack. Bumili ako ng dalawang pack. Tapos yun lang guys. Yun lang. Yun lang yung pinaka-importante, basic hospital bag na nire-require nila dun sa hospital. So next naman, excuse me, pakita ko na sa inyo yung other bag. Ito, yung maraming laman. Ito, nandito na yung mga hindi naman nire-require. Pero, para lang sure, hindi na pabalik-balik. Ito nilagay ko dito kasi kay daddy to, kay daddy to maiiwan itong bag na to. So, sa, dito ko nilagay yung aking mga, yung documents na pinrepare natin. Ayan. Ito, i-ano ko, i-share ko yung nilalaman niya sa ano, sa ibang vlog, no. Sige, update ko kayo. Ito nga, may diaper changing, extra na diaper, meron akong bimpo, towel, meron akong soap, para, liquid soap, kung gusto kong maghilamos. Meron akong extra pajama, tsaka damit. Ah, uh, yung underwears ko na, <laughs> yung parang pwede siyang pang, na, tinatanggal siya, yung para pag magpapa-breastfeed ka, ganun. Extra diaper ni baby. Yan, madami. Tissue. Socks. Kasi baka malamigan ako. Tsaka ito, nagdala din ako ng yung overnight pad. In case dinudugo-dugo ako, ganun. Tapos may dala din akong cotton balls. Tapos ito nga yung mga essentials ni baby na hindi ko na sinama doon kasi hindi naman kailangan. Like, itong wipes. Ayan, wipes. White Dove. Ito sabi kasi dun sa napanood kong vlog, kailangan to. Parang di naman to kailangan. So, pero para sure lang. Tapos, maliit na alcohol na seventy percent. Isopropyl yung binili ko. Tapos, cotton buds. Tsaka yung nasal aspirator. Tapos, next is pulbo ko, syempre, kapag kamay. Tapos, ito pa yung extra set ni baby. Ayan. Tapos, ano pa ba? Syempre, suklay, pangkilay, lip tint, saka pang ponytail. Ayun lang. Tsaka, toothbrush. Alcohol, meron din. Ayun lang. Extra lang to. Pero baka hindi naman ako maligo doon. <laughs> Char. Thank you, Jesus, talaga yung life namin. So, excited na kami na ma-meet namin si Baby Shiloh. Syempre.
Boy siya! Baby Shiloh is a boy. Napaka-pogi at napaka-blessed, napakabait, matalino na baby yan. Amen. Magagamit sa gawain ni Lord. Amen. So, yun lang yung hospital bag. Pasensya na kung napatagal at excited na ako na mag-share pa sa inyo ng marami pang information. So, date ko kayo. Sana mag- nagustuhan nyo tong video ko na to. Don't forget to like and subscribe. And don't forget to comment down below kung ano pa yung mga tanong nyo, yung mga suggestions nyo na video. At salamat po. Maraming maraming salamat sa panonood. All glory belongs to our God. Thank you, Jesus. Bye-bye. Have a great day.